Bakit mahal at matagal ang pagpapatitulo ng lupa sa Pilipinas? Ang titulo ay isang opisyal na dokumento na nagpapatunay ng pag-aari kagaya ng lupa ng isang tao. Ito ay iniimbak sa opisinang tinatawag na Register of Deeds na pinamamahalaan ng Land Registration Authority sa sangay ng pamahalaan na Department of Justice. Di hamak na napakaimportante at mahalaga ang dokumentong ito kasi ito ay may katumbas na kayamanan at karampatang halaga. Bagamat ito ay isang mahalagang dokumento, napakahirap naman ang pagproseso nito sa bansang Pilipinas. Unang halimbawa, kung nakabili ka ng lupa na may sukat na one hundred square meters mula sa kabuuan na five hundred square meters na lupa na may titulo. Paano mo mapapatituluhan ang nabili mong one hundred square meters para magkaroon ka ng dokumentong katibayan sa lupang nabili mo? Una ay ipapasurvey mo sa isang geodetic engineer. Siya ang magsusukat sa nabili mong lupa para malagyan niya ng mga markers o muho ng hangganan sa nabili mo. Siya rin ang gagawa ng subdivision plan para iproseso sa Land Registration Authority o sa Land Management Service ng D E N R ang pagpapaaproba sa subdivision plan. Kailangan mong pagawan ng subdivision plan ang nabili mo para magkaroon siya ng sariling technical description na gagamitin mo sa pagpapatitulo sa Register of Deeds at pagpapagawa ng deed of sale sa isang abogado. Magagamit din ang subdivision plan para magkaroon ka ng tax declaration sa nabili mo mula sa opisina ng assessor. Gagasto ka ng halagang twenty thousand pesos o mahigit pa para sa isang geodetic engineer na magsusurvey at gagawa at magpapaaproba ng subdivision plan. Pag nagawa na ang subdivision plan, pwede ka nang pumunta sa isang abogado para magpagawa ng deed of sale. Kakailanganin ng abogado ang nagawang plano mula sa geodetic engineer para makuha niya ang technical description ng lupa na nabili mo. Ang technical description sa nabili mong lupa ay inilalagay sa deed of sale kasama ang mga katabing lupa upang hindi magkapalit-palit sa iba pang lupa. Matapos magawa ang deed of sale at para maging isang pampublikong dokumento ang deed of sale, kailangan itong manotaryo ng abogado. Hindi tinatanggap sa Bureau of Internal Revenue ang hindi notaryadong deed of sale. Gagasto ka ng halagang five thousand pesos o higit pa depende sa halaga ng nabili mong lupa para sa pagpapagawa ng deed of sale at pagpapanotaryo sa isang abogado. Sunod ay sa Bureau of Internal Revenue naman magpuproseso para mabayaran ang mga transfer tax. Bukod sa deed of sale, kailangan mo pang kumuha ng latest tax declaration at tax clearance mula sa Assessor's Office, certified copy of title mula sa Register of Deeds, opisyal na resibo mula sa abogadong nagnotaryo ng deed of sale, at mga I D. Ang babayaran mo sa B I R ay ang capital gains tax at documentary stamp tax. Karaniwan ito ay nagkakahalaga ng six percent sa bili mo sa lupa o sa fair market value ng lupa, depende kung ano ang mas malaking halaga, at one point five percent Para sa documentary stamp tax. Pag nabayaran mo na ang mga buwis mula sa B I R, bibigyan ka ng Certificate Authorizing Registration o C A R. Ang susunod na hakbang ay ang pagproseso ng titulo sa Register of Deeds. Kakailanganin mo ang mga sumusunod. Orihinal na kopya ng Deed of Sale. Kung hindi maipresenta ang orihinal na kopya ng Deed of Sale, pwedeng gamitin ang duplicate original o certified true copy kasama ang sworn affidavit ng interesadong partido na inilalahad bakit hindi maipresenta ang orihinal na kopya. Sunod ay pinakahuling kopya ng tax declaration mula sa Assessor's Office, owner's copy ng titulo. Kung ang deed of sale ay ginawa sa ibang bansa, kailangan ng Certificate of Authentication mula sa pinakamalapit na Philippine Consulate. Letter request para masubdivide. Sepia copy ng approved subdivision plan mula sa Land Registration Authority o sa Land Management Service. Blueprint na kopya ng subdivision plan. Orihinal na kopya ng technical description, Certificate Authorizing Registration o C A R, at Real Estate Clearance o clearance sa amilyar. Matapos na isumite ang lahat ng dokumento, may babayaran din sa Register of Deeds pero hindi na gaanong malaki. Mag-aantay na lang na mailabas ang bagong titulo sa nabiling lupa. Ang estimate ay umaabot ng three to six na buwan. Sa lahat ng proseso at gastuhin, aabutin ng one hanggang two taon at magkakahalaga ng fifty thousand hanggang one hundred thousand pesos, hindi pa kasama ang pagbili ng lupa. Naway makatulong ang impormasyon na ito at mag-comment para sa iba pang katanungan para gumawa pa ako ng video na gustong nyong malaman tungkol sa survey at lupa. Hinihikayat ang lahat na magtanong upang makagawa ng mas maraming impormasyon ukol sa mga proseso sa lupa at survey. Mag-subscribe para sa higit pang mga impormasyon at mga bagong video na parang ito. Huwag kalimutang i-like at i-share ang video na ito sa mga kaibigan na nangangailangan ng tulong sa pagproseso ng kanilang mga titulo. Magsagawa tayo ng komunidad na handang tumulong at magbigay ng impormasyon ukol sa mga proseso ng lupa. Sa susunod na video, makakatanggap kayo ng mga tips mula sa mga eksperto upang mas maayos na maunawaan ang proseso ng titulasyon. Huwag palampasin ang ating live Q and A para sa mga katanungan tungkol sa titulasyon ng lupa. I-follow ang aming mga social media accounts para sa mga updates at impormasyon tungkol sa ating mga susunod na proyekto.